Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang napaka-importanteng development, ang pagbisita mismo ng Philippine Air Force Air Defense Command Commander, Major General Fabian M. Pedregosa, sa Air and Missile Defense Forum twenty twenty-five sa South Korea. Isa itong malaking hakbang dahil dito, personal na tiningnan ng P A F ang M SAM Air Defense System na inaalok ng Korea para sa Pilipinas. Pero bago tayo mag-deep dive, tandaan natin, ang air defense capability ng isang bansa ay hindi lang tungkol sa pagdepensa ng airspace. Ito rin ay simbolo ng sovereignty, deterrence, at readiness lalo na sa sitwasyon ngayon kung saan patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ang Pilipinas ay isang archipelago na may mahigit pitong libong isla. At dahil dito, mahirap i-cover ang buong airspace gamit lang ng fighter aircraft. Ang mga interceptor planes gaya ng F A fifty ay importante, pero hindi sapat para matiyak ang twenty-four seven protection laban sa ballistic missiles, cruise missiles, at iba pang aerial threats. Dito papasok ang Ground-Based Air Defense Systems o G B A D S. Ito ang nagbibigay ng defensive umbrella para sa critical infrastructure, military bases, at maging sa mga coastal areas. Kung wala nito, vulnerable ang bansa laban sa high-speed missile attacks at aerial incursions. Ang Philippine Air Force ay may naunang acquisition ng ground-based air defense system mula sa Israel, ang Spyder M R. Pero ayon sa mga reports at analysis, may karagdagang requirement pa ang P A F para sa dagdag na air defense coverage. Sa madaling salita, hindi sapat ang unang batch para masecure ang buong bansa. Kaya ngayon, naghahanap ang A F P ng dagdag na G B A D S system. Kung iisipin, bakit hindi na lang magdagdag ulit mula sa Israel, lalo na't napatunayan na ang Spyder M R? May tatlong rason kung bakit tila lumalayo ang A F P sa karagdagang acquisition mula Israel. Una, delivery lead time at commitment. Isa sa pinakamalaking isyu ay ang delay sa deliveries mula sa Israel. Ang Pilipinas ay nangangailangan ng mabilis na deployment ng bagong systems, pero kung mahaba ang lead time at maraming pending commitments ang supplier, mahirap itong i-integrate agad sa defense posture. Ikalawa, support sa West Philippine Sea issue. Ang Israel ay isang kaibigan ng Pilipinas sa defense cooperation. Pero pagdating sa mas sensitibong issue gaya ng West Philippine Sea, mas maingat ang Israel.
Kailangan ng A F P ng partners na mas vocal at mas aligned sa strategic interests natin, lalo na kung may kasamang deterrence laban sa China. Ikatlo, diversification ng sources. Hindi pwedeng nakatali lang sa isang supplier ang A F P. Strategic din na kumuha ng iba't ibang systems mula sa iba't ibang bansa para hindi nakadepende sa iisang partner. Dito napapasok ang South Korean system na tinatawag na M SAM, o Medium Range Surface-to-Air Missile System. Ang M SAM ay developed ng South Korea's Agency for Defense Development kasama ang defense company na L I G Nex one. Tinatawag din itong Cheongung two at ito ay isang cutting-edge system na kayang mag-intercept ng enemy aircraft, cruise missiles, at ballistic missiles. Isa sa pinaka-unique na feature nito ay ang paggamit ng heat-to-kill technology. Ibig sabihin, hindi lang siya umaasa sa malakas na explosion para ma-neutralize ang target. Sa halip, direct collision ang approach nito para masiguradong ma-destroy ang incoming missile. Sa specs, ang M SAM ay may range na hanggang forty kilometers at altitude coverage na hanggang twenty kilometers. Ang ganitong capability ay sapat para magbigay ng proteksyon sa isang critical area gaya ng Metro Manila o Clark Air Base. Kung strategically i-deploy sa Luzon at Visayas, maaari itong magbigay ng layered defense kasama ng ibang systems. May ilang dahilan kung bakit attractive ang M SAM system sa P A F. Una, mabilis ang delivery lead time ng Korean defense companies. Kung titingnan ang past acquisitions ng Pilipinas mula Korea, gaya ng F A fifty fighter jets, naval corvettes, at iba pang equipment, mas mabilis at mas reliable ang delivery. Halimbawa, ang F A fifty P H na inorder ng Pilipinas noon ay dumating on time at nakadeploy agad. Ibig sabihin, may track record na ang Korea sa mabilis na turnover ng defense equipment. Ikalawa, tested na sa sariling bansa. Ang M SAM ay operational na sa South Korea bilang bahagi ng integrated missile defense nila laban sa threats mula North Korea. Kumbaga, hindi lang ito prototype o paper project. Gumagana na ito sa isang high-threat environment. Ikatlo, strategic partnership. Mas vocal at aligned ang South Korea pagdating sa Indo-Pacific security. Nagsasagawa rin sila ng joint military exercises kasama ang U S at iba pang bansa, kaya mas akma silang partner sa strategic defense ng Pilipinas. Kung sakaling makuha ng P A F ang M SAM, ito ay magiging complementary system sa Spyder M R. Ang Spyder ay short to medium range habang ang M SAM ay medium range. Sa kombinasyon ng dalawa, magkakaroon ng Pilipinas ng layered defense architecture. Isipin natin ito, kung may incoming threat, ang unang layer ay pwedeng saluhin ng Spyder system.
Kung hindi ma-intercept, may second layer na M SAM na kayang neutralize ang mas advanced o mas malayong threats. Bukod dito, ang M SAM ay pwedeng maging stepping stone para sa mas advanced missile defense systems in the future, gaya ng long-range interceptors o integration sa future radar systems. Hindi lingid sa kaalaman ng lahat na ang West Philippine Sea ay isa sa pinaka-sensitive security hotspots ngayon. Kung may air defense systems ang Pilipinas na strategically nakadeploy sa Palawan, Zambales, o Mindoro, mas magiging secure ang mga resupply missions, air patrols, at naval operations sa lugar na iyon. Bukod dito, ang pagkakaroon ng modern air defense systems ay nagpapakita ng deterrence factor. Kahit hindi kayang makipagsabayan ng A F P sa sheer numbers ng ibang bansa, ang pagkakaroon ng advanced systems gaya ng M SAM ay nagpapakita na hindi madaling basta-basta pumasok sa airspace ng Pilipinas. Sa kabuuan, ang inspection ni Major General Fabian M. Pedregosa sa M SAM booth sa Air and Missile Defense Forum dalawang libo't dalawampu't lima ay hindi simpleng courtesy visit lang. Isa itong malinaw na indikasyon na seryoso ang P A F na maghanap ng mas mabilis, mas reliable, at mas strategically aligned na partner sa air defense acquisition. Habang hindi pa final ang desisyon, malinaw na ang P A F ay may additional requirement para sa ground-based air defense systems. At kung pagbabasehan ng mga factors, delivery speed, operational track record, at strategic alignment, malaki ang posibilidad na maging top contender ang South Korean M SAM para sa susunod na batch ng air defense systems ng Pilipinas. Sa huli, ito ay hindi lang tungkol sa pagbili ng bagong armas. Ito ay tungkol sa pagbibigay ng peace of mind sa bawat Pilipino na ang ating himpapawid ay protektado, at na ang ating bansa ay handa na ipagtanggol ang ating sovereignty sa gitna ng tumitinding hamon sa rehiyon. Welcome.